Tirakan ka daga, no? Binabantayan ng mga tao, no? Uy!
Ay, puta!
Ngayong araw mga kumpare ay papasukin ko ang butas kung saan nagtatago si Quiboloy. Ay mali, yung bubon pala ang papasukin ko mga kumpare. Mababaw na kasi kaya hindi na kami makakuha ng malinaw na tubig. Dito lang kasi kami kumukuha ng tubig sa bubon mga kumpare ng pampaligo, panghugas ng plato at panlaba. Kaya naman papasok ako sa loob para tanggalin yung mga gumuhong lupa. Si kumare nga pala yung katulong ko dyan mga kumpare. Siya yung taga-abot ng timba sa taas. Nagrereklamo nga si kumare mga kumpare kasi napakasakit na daw ng kamay niya. Mabigat kasi yung timba at wala pang maayos na hawakan. Maya-maya pa ay dumating si Kuya Bern. Kaya nagpatulong kami sa paghukad. Ako naman yung taga-abot ng timba sa taas. At si Kuya Bern naman yung nasa ibaba. Mas mataas kasi si Kuya Bern kaysa sa akin. Matanong ko lang kayo mga kumpare, ano ba ang tawag nito sa inyo? Sa amin kasi, ang tawag nito ay bubon. Kayo mga kumare at mga kumpare, ano ang tawag nyo dito? I-comment nyo nga sa comment section. Pinilit ko na talagang hukadin tong bubon mga kumpare. Kasi tatlong araw na akong walang ligo. Nangangamoy puting suka na yung kilikili ko mga kumpare. Sili na lang ang kulang, pwede nang sausawan ng lumpia. Bukod sa hindi ako nakakapaligo ay hindi rin nakakapaglaba si kumare. Kaya naman yung mga labahan niya ay gabundok na. Kaunti na lang ay magiging kapantay na ng Mount Everest. Hmm, Mount Everest. Ano daw? Pasensya na kayo kung corny yung joke ko. Pogi lang ako mga kumpare pero hindi ako magaling mag-joke.
Gago!
At sa part na to mga kumpare ay pinapalinaw na ni Kuya Bern yung tubig sa bubon. Dahan-dahan niyang tinatanggal yung malabong tubig. Alam ko na maraming magtatanong sa inyo kung bakit dito kami kumukuha ng tubig. Kaya naman sasagutin ko na kaagad ang tanong ninyo. Unang-una po kasi ay malayo kami sa tabi ng kalsada. Kulang-kulang isang kilometro po ang layo ng bahay namin sa kalsada. Kaya naman kung magpapakabit kami ay malaki ang magagastos namin. At kung tatanungin nyo rin mga kumpare kung dito kami kumukuha ng inumin, sasagutin ko na rin kayo. Hindi kami kumukuha ng inumin dyan mga kumpare. Siyempre, nawasa pa rin yung iniinom namin mga kumpare. O ayan, nasagot ko na yung mga katanungan nyo ha. Pagkatapos ng ilang minuto ay natapos na rin ang paghukad namin ni Kuya Bern. Kaso, palabas na sana si Kuya Bern nang ganito ang mangyari.
Bugay lang.
Siguro may ginawa kang da- daanan dyan sa ilalim, ano?
Underground yan, oh.
May ginto dyan.
Underground.
Nagmina si Kuya Bern dyan.
Underground yan ni Quiboloy. Ginadada ko pa eh.
<laughs>
Tirakan ka daga, no? Binabantayan ng mga tao, no? Uy!
Ay, puta! <laughs>
Maantukan na lang.
Dikit kayo. Sabi na eh. Ano ko tinanggal tayo.
Iba ka pala nga si pinistuhan ko yun.
Dapat talaga tinanggal ito.
Okay na sana ang lahat nang biglang bumagsak si Kuya Bern. Kaya naman, ginawa na lang namin ng paraan para maibalik yung gulong sa butas. Naglagay kami ng mga kahoy sa gilid ng butas na siyang sasalo sa gulong para hindi mahulog.
Sige, sige, sige. Ayan.
Tapos na bagsak nagpipilit. Baba, baba, purot.
Naglagay rin kami ng mga sako sa paligid ng gulong mga kumpare para yung lupa ay hindi mahulog sa butas. At sa wakas mga kumpare, natapos na rin ang bubon namin. Maraming salamat sa panonood mga kumpare. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, mag-comment at mag-share.
Tama na pa.
At sa mga hindi pa nakapollow sa akin mga kumpare, i-follow niyo na ako.
May managarong mararata dyan.
Maraming salamat sa panonood.